Ito po yung job interview for abroad po. Madami na po yung tao dito sa loob. Pero mas marami pa doon sa labas. Bale, yung mga nandito is mga formworks carpenter pa lang. Nasa hallway pa yung mga masonry, sa mga ibang skills. Ito po yung unang araw ng job interview. Kumbaga, unang hakbang patungo sa tagumpay. For abroad po ito yung job interview. Sobrang dami ng mga aplikanteng ano, nandito sa loob. Meron pa yan sa labas. Mas marami pa doon kaysa dito, hindi na ma-accommodate kasi sa facilities. Kasi medyo ano na, mainit at saka siksikan.